Hindi natin maintindihan kung bakit nagtawag pa ng magmimisa at narinig ko pa yung pare na nagsabi, mga hudas yung labing, labing, labing walo.
Labing-walo senador ang mga hudas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas.
Tama ba yun?
So, alin po ang tama, Mister Marcoleta? Ikaw po ba? At ikaw po ba ang dapat namin paniwalaan? Dapat kami sumang-ayon sa iyo na ipatanggal ang crucifix sa mga hospital? Yung panukala mo? Walang ganun. <laughs> Kung anong paniniwala ng mga relihiyon, igalang natin kasi kami, ginagalang namin kung anong paniniwala nyo. Pakialaman mo yung two K na pinangako mo. Below two K, libre na ang kuryente. O, dapat yan ang asikasuhin mo kasi mahalaga sa mamamayan yan. Dahil, nang dahil dyan sa mga bobong uto-uto na nauto mo dyan sa two K mo, nanalo ka. O, kaya dapat yan.